Hello, good morning everyone. Saan man panig ng mundo, magandang umaga. Lalo-lalo na sa mga pamilya ko na nasa malayong lugar. Sana ingatan tayo ni Lord. At bisingan. Lalaot si Kahunter, subukan. Araw-araw akong lumalaot pero ngayon nawala yung mga kawan, mga Kahunter. Kaya dito ako ngayon, buhat ng tapos ang New Year. Nandito ako ngayon sa natira kong isda. Medyo malalaki na sila. Sana <clears throat> pagkalooban na tayo ng Panginoon dito. Sa mga pamilya ko na hindi ko pa man nabati nung Pasko dahil sa siguro busy. Huli mat magaling, Merry Christmas sa inyo lahat. Sa mga Surigao, taga Surigao, lalo-lalo yung asawa ko na sa ibang bansa, Merry Christmas. At yung mga anak ko. Watch na lang kayo, Kahunter, sa paglaot natin ngayon kung blessingan tayo ni Lord. Dahil mag New Year na, naubos na pa naman itong pagkain <laughs> nila to. Papakainin ko sila ng gulay ngayon. Makikita nyo, Kahunter, papakita ko ngayon, malaki na rin sila eh. Baka hahabol pa ng February to. Ayan mga Kahunter, nakita nyo na kung gaano sila kalaki. Kakainin ko sila ng gulay mga Kahunter. Para mahaba ang buhay nila. Kumain ka ng gulay, haba ang buhay. Thank you Lord sa lahat, sa araw-araw na biyaya at sa buhay na pinagkaloob mo sa amin, na nandiyan ka pa rin na gumagabay sa amin. Sa kabila ng mga pagsubok, nandiyan ka pa rin sa amin. Okay, pakainin natin na sila ng gulay. Ito na ang gulay nyo. Gulay muna tayo. Para ano, yan. Isang sakong gulay, Kahunter, ang ibibigay sa kanila ko. Mamaya wala na to, Kahunter. Ubos na nila yan. Kaya grabe kung kumain mga to, Kahunter, pero okay lang basta kumakain sila kaysa hindi sila kumakain. Ah, bigat. Dito tayo dahil maagos dyan ay naiipon lahat doon.
Oops. Pasensya na kayo, Hunter, kung pambira akong maka-upload ng aking vlog sanhi ng busy. Dahil na nalalapit naman ang New Year. Yan, gulay. Kumain ng gulay para haba ang buhay. Uy, may basura. Tago natin ang basura. Kasama talaga mga papel to eh. Baka makakain sila ng papel. Yun na, sumama ang papel. Isang sakong gulay. Mga kanter, sa gilid ng aking itong maraming maliliit na isda. Hindi ko alam kung anong isda to. Yan. Marami. Nagkalat yung kahunter, yung mga isdang ganyang maliliit. Paggabi, ang dami nila rito yung kahunter. Hindi ko alam kung anong isda yan, mga kanter. Hintayin ko pang lumaki-laki silang kaunti ta gagawin kong bagoong. Yan, kumain kayong gulay habang wala pa yung page. <clears throat> Maraming maraming salamat pala sa lahat ng mga subscriber ko at viewer na walang sawang sumusuporta sa akin. Sana blessingan din kayo ni Lord. Lahat tayo. Okay. Watch na lang kayo sa pagsisid ko, Hunter, kung ano man ang bigay ng Panginoon ngayong araw. God bless lahat.
Hunter, nandito yung kaibigan kong pawikan. Papakita ko sa iyo uli, sa inyo. Hawakan ko siya, Hunter, at kumakain siya. Watch na lang kayo.
Wow.
Nagpahawak din sa wakas. Blessing. Dahil dati di ko na sila nahawakan yan. Ngayon na nagpahawak. Thank you Lord. Sa mga kaibigan ko, kilala pa rin ako. Napakalaking malaga. Ganito sana ang mga alaga ko kalaki. Kante, no? Ganda. Maraming salamat pala sa nag-sponsor ng aking goggles na bago, na walang iba si <clears throat> Eduardo Rigodo Ibangkolya. Maraming maraming salamat sa iyo, Idol. Sana blessingan ka pa ni Lord. <clears throat> Akala ko hindi totoo na bibigyan mo ako ng bagong goggles. Sana more blessing pa. Marami ka pang matutulungan. Idol, thank you so much. Ihaw, prito, kanter, masarap to.
Paunti-unti lang talaga ang isda, Kanter. Pa isa-isa. Pag-ihaw na naman, Kanter. Ah! Oh, payat, payat daw. <laughs> Marami ka na nahuli. Kalanggutan. Ah, Kanter, makasamahan ko na nag-hunter din. Kahit sa malamig. Sino? Oh, si Ivan. Oh, malaki daw nakuha. Ah?
Kanter, uwi na tayo, tanghali na. Dadaan na lang muna ako rito dahil papakainin ko sila. Tatatlong piraso lang nahuli ni Kanter, malabo at saka walang isda, Kanter. Pero okay na lang, thank you sa Lord. At mayroon din kahit na papaano. Pero itong ano ko, Kanter, yung lambat ko to na nilagay ko lang dyan. Mayroong nahuli mga Kanter. Oh. Inaharang ko lang ito kasi, Kanter, para ano, pero tignan mo mga dilis. Mga yung ginagawang tuyo, Kanter. Nagtrabaho din pala siya. Maganda pala iiwan dito, Kanter. Malaking bagay na rin ito, Kanter. Kunin ko rin, Kanter. Marami din, Kanter, oh. Yan, oh. Yan. Siguro kanina pag alis ko, bumangga mga to. Hanggang sana doon, Kanter. Tignan ko nga kung hanggang doon, Kanter. Sirik ko muna.
Marami-rami rin, Kanter. Kunin ko muna. Malaking bagay, pampaksiw, Kanter.
Problema to Kahunter, namatay na sila. Mahirap tanggalin. Mahirap tanggalin Kahunter dahil patay na eh. Siguro ito mga Kahunter, hinabol sila mga isda kaya bumangga rito. Kahunter, di ko na video yung Kahunter dahil nahirapan ako. Sayang dito mga isda, kukunin ko sila.